Hello mga Mars and Pars! Ngayong araw nga pala, ipapasyal ko nga pala kayo dito sa rest house ni Kap Albert Castillo, ang aming kapitan. At bago ko nga pala simulan ng pag-house tour, gusto ko nga pala i-shoutout si Kap Albert Castillo kasi pumayag nga pala siya na i-vlog ko tong bahay niya. At maraming salamat po talaga sa pag-imbita niyo sa amin dito sa bahay niyo. Hindi po talaga namin akalain na ganito po talaga kaganda yung bahay niyo. Maraming maraming salamat po, Kap. Ay napaka-humble nyo po. Kaya tara mga Kamars and Pars, samahan nyo kong libutin natin yung buong bahay ni Kap, mga Kamars and Pars. Kaya tara na! Shout out, shout out kay Kap. Shout out. Shout out daw kay... Sino i-shout out mo?
Castillo. Shout out na di among kapitan si Albert Castillo.
Ooh, thank you. Ay, ikaw, ano masasabi mo? Shout out?
Kap Albert Castillo.
Thank you.
Same.
Ayan mga Kamars and Pars, tignan nyo naman. Ito nga pala yung bahay ng kapitan namin, si Kap Albert Castillo. Abay, napakasaya namin kasi nga pinasyal nga po kami dito mga Kamars and Pars. Tignan nyo yung bahay nila.
Sir, okay lang daw, sir?
Okay lang. Sir? Opo. Ayun mga Kamars and Pars. Punta ka daw na, Teo, mag-hi ka. Ayan. Hi! Ayun mga Kamars and Pars. Ayan. Ito nga pala yung yung rest house ni... Doon kayo. Rest house ni Kap Albert Castillo. Ayun mga Kamars. Tignan niyo naman for the for the ano yung aking mga kasama. Ayun. Shout out muna kayo kay Kap. Thank you kayo.
Thank you. Thank you.
At ito nga pala yung parking lot niya. At syempre, dito may basketball court. Ayun. Tapos, paglingon mo, ayun. Wow, napakaganda talagang bahay. At ayun si Kap Albert Castillo. Hi. Hi, Kap!
Hello!
Wow! At at ito nga pala mga Mars and Pars, yung aming pinakagwapong kapitan.
Yeah! Ito ang bar counter namin.
Wow!
Pero hindi pa tapos.
Bar counter. Bar counter.
Hello, mga good evening. Oh, nagsalamin pa.
Nagsalapin pa si Kap. Ayan si Kap, mga Mars and Pars. Abay, napakagwapo. Ang ganda ng ano niya.
Ito ni Kap.
Ito nga pala yung Ito nga pala yung bar.
Ito namin, isa-isa kami dyan.
Tapos, ayun.
Roy, meron man dugan, tiene man tiene man kami na Sentro, bar counter.
Ayan. May swimming pool. Wow, ang ganda.
Hindi pa pwede maligo, marumi pa yung madu- ma- mauling pagtubig. Ah, akyat tayo para makita nyo yung room nila.
Wow! Ito-tour tayo ni
Hindi pa pwede maligo, mabu- mad- madumi pa.
Ito-tour tayo ni Kap.
Ha?
Asawa ni.
Akyat, akyat. Ay, misis ko.
Hi!
Nandiyan, misis ko.
Hi po!
Luluto. Luluto. Mga sarap magluto siya.
Hi po! Oh, ang dami namin.
Hindi, para ano. Ay, dito kayo, dito tayo.
Hi! Say hi to my vlog! Ayan.
Yes, sir. Ano, sir? Oh.
Ayan, papasok na nga pala tayo. Wow! Tapos may chandelier. Chandelier ba yan? Chandelier? Wow, bongga! Hi!
Kape-kape kayo dito bukas.
Hi!
Pwede ba magpalasing, mami?
Hello po!
Mami, pwede ba maging Kape-kape.
Hi!
Yung room nyo, nandyan sa loob. Nakaready ng room nyo. Oh, thank you po.
Hi po!
<laughs> May pagaling kurtina, may pataba.
Wow!
Oo.
Ganda!
Malalim na.
Hi, Miss Jeng. Ano masasabi mo? Anong masasabi mo?
Ay, pasok muna kayo. Para turuan ko kayo ng
Wala kang masabi. <laughs> Wala siyang masabi.
I am speechless.
Tapos nasa ano kami, nasa taas. Ayun. Habang nasa taas ka, ito yung makikita nyo sa baba.
Wala, Neng. Pati akal, oh, mga Neng, mga lusa yan eh.
Wow!
Kakato. Neng, mira tu beneki.
Wow! Hi, Neng! Hi!
Neng, dyan ka lang, Neng.
Papasok tayo. Wow! Wow! Kap, thank you! Kap, thank you! Kap, thank you.
Kayo ang
Kap, thank you.
You're welcome.
Kap, ponyete na din vlog.
Okay lang ko, Tigo, Kap.
Wow!
Kayo, kayo ang una-unang natulog dito.
Ang kape nat... Ah, ang saya. Wow! Anong mas anong masasabi niyo? Anong masasabi niyo?
Thank you.
Anong masasabi niyo kay Kap?
Picture daw.
Speechless kami.
Wow!
Dito na kami, kayo dito lang, oh.
Picture, picture, picture!
Mayroon dito, may carpet man yan.
Picture, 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 picture.
Alis si Kap.
Kap, sama ka doon, Kap. Picture, Kap.
Sir Mel, kita min.
Magpaampon na, magpaampon. Wow, one, two, three, smile. At ayan nga, nagpicture-picture kami kasama ang aming pinakagwapong kapitan.
Ano to, ma'am? Sama ka.
Okay lang. Yeah, akin lang niya, okay lang.
Ay, oo. Tara,
Okay lang yun, okay lang yun. Okay. Can you vlog sa patya? <laughs> One, two, three, smile. One, two, three, smile. Apa. Apa, apa, apa. Kuha.
Kailangan kasama.
One, two, three, smile. Waki. One, two, three. Number one, number one. Yung ano ni Kap. One, two, three, smile. Wow.
Kailangan kasama yun, ha?
Of course. Ninya, thank you. Thank you so much, Kap. Ang bait.
Welcome, welcome.
Ang bait mo, you're so humble.
Ay, ma'am, ma'am.
Oy, mamira ka to sa do.
Yeah.
Kay picture, picture man. C R.
Aki ang C R.
Wow!
Andito C R nyo.
Ma'am, tingnan niyo yung C R niyo.
Look at the C R.
Apakaganda.
Ito, meron, may kwanto, may light.
Look at the C R. Oh.
Ay, ganyan, ganyan na lang, ha?
Wow!
Oo.
No, meron asa ko ka Oo, tan ano si Kap.
Tasaki kon, Kap.
Tan introduce.
Ito yung mga sabon na rin. Aki na sila mga sabon.
Yes.
Apo.
Chene, si Chene sila dila taliba. Wow, thank you.
May hot and cold yan, ha?
So, ano man?
Hot and cold.
Hot and cold, ha?
Ganyan, ganyan nyo na lang, ha?
Okay.
Diretso kay naka, ano, naka-set up. Ito, ganyan na, diretso, ha?
Hi! Ano masasabi ninyo?
Ay, okay, okay.
Automatic na.
Tapos, welcome to video. Welcome to
Kap! Ayan Kap na medyo Kap! Ayan na medyo Kap!
Sige na! Oh, si Kap!
Kasama si Kap! Kasama si Kap!
Kasama, oh!
Kasama si Kap!
Kasama yo, sige na.
Mirror! Sa mirror! Sa mirror!
Sa mirror, tingin na sa mirror.
Mirror.
Ayan na. Ayan to. Okay, one. One, two, three.
Ganyan, ganyan.
Sir.
Yay, para may remembrance sila.
Okay.
Oh, oh,
Ayun. Anong order niyo po?
Uy, uy!
Anong order?
Inuman na!
Anong order niya? Anong order?
Hindi kayo na, wrong timing kayo eh.
Ah, ito. Ah, yan. Ano yan? Cuervo.
Picturean niya ko dyan.
Ay, hindi. Mag-ano tayo? Uy, sangria. Ang ganda mga kamars and pars. Tapos, ayun, tamang upo ka lang dito.
Mga trophy ni off-road. Uh, tagal mo yung off-road na bahon na ito bilang jeep.
Jamila.
Video natin.
Ito yung ano.
Ano umiinom yan?
Wala, pan, pan, so, I pick, send ko to kay lola mo.
Tapos mga kamars and pars, kapag pumasok ka dito sa bar, tapos makikita mo dito yung mga awards.
Send kami sa lola mo to.
Oh, award ni Kap.
Awards ni Kap.
Ni Kap Albert.
Wow, apakadami.
Use, use, use!
Ayun, sobrang dami. Tapos ito nga pala yung mga alak niya.
Ay, wag na po, mag-swimming na lang.
Baby ko, maliit. May maliit pa ako.
Ay, okay.
<laughs>
Bago pa, bago ano to.
Yes. Hindi sa dali natapos ko.
Hi! Ayan. Diyan oh, diyan, diyan. Ayan, tapos upo ka dyan. Uy, dawal mga ano. One, two, three. Smile. Okay. Ayan, one, two, three, smile. One, two, three, smile. Ayan. Picture, picture.
Ang sino to? Ona.
Abay, akala ko sino. Pa-order nga po. <laughs> At ayun sila. Wow, ito nga pala yung anak ni Kap. Hi, Kap! Anak mo yan, Kap?
Yes.
At ito nga pala yung anak ni Kap. Apakagwapo.
Yan, baba na tayo.
Baba na daw, baba na.
Baba na, baba na.
Yan ang, ang,
Parang ano man talaga kayo na. <laughs>
yan, yan.
Ah.
Naglalaro sa puti.
One, two. Okay. Shh. Okay. It's Ate Itang, our B N S. Sure. <laughs> Si Ma'am Ruth. Go, Ma'am Ruth.
Ang aming contact
Ay.
Mga Kamars and Pars, ay napakabait ni Kap kasi pinaghandaan niya talaga kami ng aming dinner. At eto nga si Kap, tingnan niyo naman, inaasikaso pa talaga kami mga Kamars and Pars. Ayun, hindi talaga namin akalain na ganun pala si Kap. O, diba? Diba, Kap? Unexpected talaga. Kasi mga Kamars and Pars, ngayon lang talaga namin siya nakasama as in dito sa ano niya, dito sa dito sa rest house niya mga Kamars and Pars. Kaya pala marami talaga nagsasabi ay napakabait ni Kap kasi nga totoo nga rin pala.
Ah,
<laughs> Ayun. Ika nga sabi ni Kap, no hay mucho promesa pero pronto la acción.
simple lang.
<laughs> Ay, hindi namin akalain na may lechon.
<laughs>
The best.
<laughs> The best. Ayan. The best talaga tong si Kap.
Na, dito na tayo.
Halika na.
Kap, thank you so much, Kap.
I no problem. You are
Thank you, thank you, Kap.
Gani ah, gani ah.
always welcome.
Ladies and
Welcome daw tayo.
gentlemen.
To you.
Hello, Paul. Na, bon appetit.
Sige na.
Ah, serve your, serve yourself.
Kayo na.
Kainan na! To you. Ha- happy birthday to you.
Hala kayo.
Happy birthday. Ma'am Ruth. <laughs> Ma'am Ruth.
Kabaya, happy birthday. Happy birthday
Thank you, Kap.
to you.
Ay, before, before kain yan, ano sabi? Thank you.
Thank you, Cap Albert Castillo. Thank you again and again. Hmm.
At pagkatapos nga pala kami i-house tour ni Kap, ayun, kumain na nga pala kami mga Kamars and Pars. At hindi talaga namin akalain na ganito karaming handa mga Kamars and Pars kasi nga sabi nga ni Kap ay simpleng dinner nga lang daw ito. Pero sobrang daming pagkain mga Kamars and Pars at may lechon pa. At kasama nga pala namin dyan ang mga bisita mga Kamars and Pars. Dahil last day na nga nila kanina mga Kamars and Pars, kaya naimbitahan nga pala kami dito. At sobrang swerte namin mga Kamars and Pars dahil sinama din kami ni Kap. Kaya ayun, maraming maraming salamat po, Kap. O siya mga Kamars and Pars, hanggang dito na lang ako. Bye-bye!